Pero mga ka-faith, this is not an ordinary moment. Ang bagong Santo Papa natin ay na-elect noong May 8, the Feast of the Apparition of St. Michael, the Archangel. At ang kanyang piniling pangalan ay Leo XIV. Ano ba to? Aksidente ba to? And I don't think so. Hindi to coincident. Kamusta mga ka-faith? My name is Brother Adrian Milag and welcome again sa ating vlog. Dito sa episode na to, ay very excited ako na i-share itong topic na to dahil marami sa atin talaga ay sobrang nagagalak at natutuwa na meron na ulit tayong bagong Santo Papa. Meron na ulit tayong bagong Holy Father, bagong ama ng simbahan. Habemus Papam nga, di ba? After days of prayer, anticipation, at syempre nagkaroon ng dalawang black smoke, bigla nagbago ang hangin at finally nagkaroon na ulit ng white smoke at nakapili na, di ba, through the help of the Holy Spirit, ang ating mga kardinal ng bagong Santo Papa. At narinig na natin ang salitang Habemus Papam after 12 years, di ba? Kasi naging 12 years naging papacy ni Pope Francis. And we have now a new Pope. Pero mga ka-faith, this is not an ordinary moment. Ang bagong Santo Papa natin ay na-elect noong May 8, the Feast of the Apparition of St. Michael, the Archangel. At ang kanyang piniling pangalan ay Leo XIV. Ano ba to? Aksidente ba to? And I don't think so. Hindi to coincident. Siyempre naman, di ba? Ito yung simbahan na tinatag ni Jesus. Kaya today, let's dive in dito sa powerful historic moment ng ating simbahan. Sino nga ba si Pope Leo XIV at anong kanyang paninindigan sa mga isyong kinaharap ng ating simbahan ngayon? At bakit very prophetic ang pagkapili niya sa ilalim ng anino ni San Miguel? Si Pope Leo XIV, ang pangalan niya ay si Cardinal Robert Francis Prevost, isang Augustinian prior, theologian at missionary bishop na nagsilbi ng mahigit 30 years sa Peru at isa siyang Amerikano. Kauna-unang Amerikanong naging Santo Papa nga yan eh. 'Di ba? Ipinanganak siya sa Chicago, USA noong September 14, 1955 at Feast of the Exaltation of the Holy Cross. Coincidence? Hindi, I don't think so. Maybe this is all parts of God's design. And He lived in Latin America, ministering to the poor, forming seminarians, and building communities. Talaga naging misyonero siya. Hindi siya isang careerist. Hindi siya media personality. He was a shepherd in the margins sa mga mahihirap, just like Pope Francis. And later, tinawag siya sa Roma upang pamunuan ang Dicastery for Bishop, ang opisina na nagre-rekomenda ng mga bishop sa buong mundo. Kaya kung may makilala ka mga recently na na-appoint na bishop, kagagawan yan <laughs> ni Pope Leo XIV nung siya pa ay kardinal. Ito ang very exciting sa atin, mga ka-faith. Alam nyo ba na si Pope Leo XIV ay meron siyang puso para sa mga Pilipino? He worked closely with Filipino missionaries in Latin America and even visited the Philippines multiple times. Marami ng beses, di ba? Kaya nga nung pinroklama siya na Pope, ang daming naglabasan sa social media na mga picture niya na nandito siya sa Pilipinas. Most especially sa St. Augustine Church sa Intramuros. Kasi Augustine Friars nga siya eh. Nakita natin yan sa mga picture niya sa mga Augustinian, sa mga Recollect, na matagal ng bahagi ng ating kasaysayan. Sabi ng isang kaibigang obispo niya, Cardinal Prevost always admired the joy, faith, and Marian devotion of Filipinos. So even before na bago siya maging Santo Papa, ramdam na niya ang pananampalataya nating mga Pilipino. Pag-usapan natin yung naging piniling pangalan ni Cardinal Robert Prevost na kilalang si Pope Leo XIV. Bakit nga ba Leo XIV ang kanyang napili? Alam nyo ba na dalawang Leo sa kasaysayan ang sobrang impactful? Alam nyo, yung pangalang Leo pa lang eh, it's lion. It's meant something talaga. Handang sumigaw, handang lumaban, fearless. Ganun ang Leo eh. Lion, king of the jungle. Alam nyo ba ang gumamit ng Leo is una si Pope Leo the Great. Isa siyang doctor of the church at hinarap mismo si Attila the Hun at niligtas ang Roma. Defender of doctrine against heresies. Lumalaban eh. Leo nga eh, di ba? At pangalawa is si Pope Leo XIII, the Rosary Pope. At author siya of Rerum Novarum, ang encyclical na nagtatanggol sa mga manggagawa at pamilya. At siya rin mismo ang nagsulat ng St. Michael the Archangel Prayer. Kasi nagkaroon siya ng mystical vision ng demonic assault sa simbahan. Nakita niya si Satan na inaatake ang simbahan. And Pope Leo XIII was so terrified, halos himatayin nga siya. Kaya nasulat niya itong St. Michael the Archangel Prayer na very popular, di ba, sa mga exorcism. Very powerful na dasalin dapat natin yan araw-araw. Dahil naniniwala ako na itong bagong papacy na to There will be more spiritual warfare that will happen. So, nung pinili ni Cardinal Prevost ang pangalang Leo XIV, it was a signal. Isa tong mensahe sa simbahan, a call to a spiritual arms. He is stepping into the legacy of popes who fought for the truth with clarity, courage, and charity. So I believe his papacy ay meron siyang mga laban dito sa mundo na kailangan nating tulungan si Pope at ipagdasal siya sa mga laban na yan. As one church, as one united church. Real talk, sa panahon ngayon, hindi lang sapat na mabait ka. Hindi rin sapat na matapang ka. Ang kailangan ng simbahan ay Santo Papang may paninindigan at puso. And this is exactly who Pope Leo XIV is. Ang mga laban na kailangan niyang labanan on his papacy, syempre sa mga LGBT ideology. He believes in truth with love, di ba? He respects all person but upholds the church teachings. The same sex act are morally wrong. Yan ang isa sa paninindigan ni Pope Leo XIV. And he reject more modern gender ideology as a distortion of human dignity. At naniniwala siya sa pastoral care pero dapat laging nakaugat sa conversion, not affirmation. To truly love is to lead others to Christ, not to confuse them about who they are. Sinabi niya yan. Pangalawa is on women's ordination, na maging isang pare. He stands with the constant teaching of the church. The church has no authority to ordain women. Ang priesthood ay hindi tungkol sa kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pagiging imahe ni Kristo bilang bridegroom ng simbahan. And pangatlo, yung about liturgy. He desired a reverent, Christ-centered liturgy. Hindi siya extreme, pero inaasahan natin na ibabalik niya ang dignity ng misa, na hindi ito performance, kundi sacrifice. Pang-apat, on church discipline. He expected to be a firm against doctrinal confusion, liturgical abuse, and bishop or priest who promote teachings contrary to the faith. So yan ang inaasahan natin during his papacy. Siguro marami nagtatanong, traditional ba si Pope Leo XIV o progressive? Ang sagot, hindi siya nababagay sa level ng mundo. He is orthodox in faith and pastoral in spirit. He is a traditional in defending moral teachings, upholding Catholic identity, supporting strong catechesis and sacred liturgy. And he is pastoral in walking with sinners, serving the poor and forgotten, emphasizing healing without compromising holiness. In short, he is not trying to please the world. He is trying to save soul. Let's go back sa naging election date niya on May 8, 2025. Feast of the Apparition of St. Michael the Archangel. Alam nyo, in the 5th century, St. Michael the Archangel on Monte Gargano, nagpakita siya doon to stop a plague and warn the faithful of spiritual danger. But here's the deeper link. The last Leo, the Pope Leo XIII, nagkaroon siya ng mystical vision. He saw Satan asking permission to attack the church for 100 years. After that, Pope Leo XIII wrote the prayer to Saint Michael to protect us. Now, Pope Leo XIV rises on the very day we honor Saint Michael apparition. This is not a coincidence. At merong sinasabi sa atin ang Diyos dito, na parang sinasabi sa atin ng langit, the battle continues, but I raise another Leo and Michael stands guard. Pope Leo XIV may not be the Pope we expected. Hindi siya kasama sa talagang contender yung napo-broadcast dyan sa social media. Kaya maraming nagulat. Sabi nga, ang daming Pilipino daw ang nalungkot. Pero hindi ganun eh. Sa pagpili ng Santo Papa, hindi yan parang election dito, yung national election. Ang bawat Santo Papa mapipili, yan ay pinili ng Diyos. At yan ay para sa lahat, para sa simbahang Katoliko, para sa bawat taong nabubuhay dito sa mundo. He may not be the Pope we expected. Ganun din naman, di ba, yung pinili ni Jesus si Peter, yung first Pope natin, di ba? Hindi, maraming nagulat din doon. Bakit siya? Mangingisda yan. Hindi yan theologian. Pero mga ka-faith, pinili siya ng Diyos kasi kailangan natin siya ngayon. He may be the Leo we need for this battle na harapin natin for the coming years. Kaya let's pray for him, let's support him, and most of all, mga ka-faith, live the faith. Kaya mga ka-faith, thank you so much. At kung gusto nyo pang makilala si Pope Leo XIV, sa Hallow App, may Pope Leo XIV challenge dyan kung saan maririnig nyo yung naging buhay ni Pope Leo XIV bago siya naging Pope. Okay, dyan, diniscuss dyan yung mga kwento niya at well-researched siya ng Hallow Team. So thank you and God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan, mga ka-faith, by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually, hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na, hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and etc. In due time, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong Patreon group na to. May cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.